Ug mao ni atong madula karon mga master, Winwing ng Nabunturan. Maayong adlaw kaninyong tanan, kanatong tanan mga master. Aniya na usab ang inyong MugatDama T V. Magpakita og dulang dama. Aniya kita karon diri sa may Nabunturan. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Shoutouts Marlon Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canyoto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Budon Mati, Balikuta ng Anda Bohol, Agustin Calyadas ng Sarangani, Dani Aragusa ng Binangonan Rizal, Rini, Rini Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvira, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangbuyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaom ng Tagum, Kapitan Bergit Bilitario ng Nabua Camarines Sur, Victor Rota ng Puerto Princesa, Palawan, Nelson Hermosilla, Rumi Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo ng Cristo Rey Pascual, Aldi Latado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco Davao de Oro, Chuy Bots ng Panabo, Jerry Adlawan, Master Bilitario at Kapin Family ng Ormoc Leyte, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Agravante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudia Insa ng Malita Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Durindis, Dama uh, Compostela Dama Mix Vlog, John Lloyd Pocot ng Toril, Ramon Durindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcia Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pesquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta Pangasinan, Dennis Refil, Ardi Toradyo ng Bicol Nabua Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Josie Pungay, Aligra Maxine, Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Reka Paras ng Binangonan Rizal, Derek Refill, Jolito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilot ng Sitio Manga, Candijay, Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Tuper ng Barili, Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Nino Canisar Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna, Bohol, Bunbun Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, S S Dama T V, Undoy Aurora ng Cebu, Jolito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligayada Vlog ng Koronadal, Jekyll's the Master ng Cortes, Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen, Cebu, Texero Piñas Cusas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama T V, Dudo Muslim T V Vlog, Jongjong Dalan Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Idol Cheer, Boss John Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia, Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kenjela Ragasan, Daliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, o kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shout outs kanyang tanan. Og shout out to di sa atong mga kaigsoon ng O F W nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama T V, kay Damahan T V na ng United Arab Emirates, Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lashan, Germany, Ripi Enriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amura. Shoutouts. Og daghan kay salamat sa mga taong naghatag kinabuhi na itong aming channel. Kay Boss Prido, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosalo, kay Boss Jimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kay salamat sa kanunayang pagsuporta sa Mugat Dama T V. Og shoutout sa tanan man Sanitas Boys, ilabi na kay Kakang ng Quirante, shoutouts. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario. Og daghan kay pong salamat kay Sir Il Il Tayong sa iyang pagsuporta sa Dulang Dama dinhi sa Tagum City. Og pagplastar niya sa amoa diri sa may sa iyang luna, giplastar gyud mi niya diri, no. Sir Il Il Tayong, daghan kayong salamat, sir.
Sa may Asunsyon kay Steve Bangkog ug sa may Carmen kay Dante Kahigas ng Carmen, shoutouts. O gilabi na diha sa may Samal kay Puto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og shoutout po diha sa tanang Damador diha sa may Digos City, shoutouts kinyong tanan, ilabi na sa ilang presidente kay Boss June Bagaan. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal ug kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Og sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna, shoutouts. Sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin Kadunong Flores ug kay Boss Dado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diha sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada ug kay Boss Boy Contento ng Mako, shoutouts. O katong wala na shoutout, sa sunod na nato nga mga videos. Dula ni Wingwing ng Nabunturan versus Buying ng Tagum. Uh, Wingwing ng Nabunturan sa pula versus Buying ng Tagum sa yellow.
Ay sa magkuan diha kay wa pa ko nahuman diri.
Tabla ang dula. Padayon ta sa atong dula mga master. Dula ni Wingwing ng Nabunturan sa yellow versus Buying ng Tagum sa pula. Tabla ang unang dula nila mga master.
Tara din na ba? Ano kay na di kay mo cellphone mo ni kay napa cellphone ano mo work na ba cellphone pareha ra mo sa inyo. Ako pa sa pero ko siya ko. Maguto mo siya mo mati mo ko. Ano mo ulo dali yan? Yan, uy ano mo? Ano mo ulo? Tarong, uy. Uy. Kadili ka na ito ulo. Ah, wala na. Yan mo yan. Ano, ano ba? Lagi. Ang dugay yun. Sige mo mukha ko guna si Papa Abay ko. Inoy. Wala na. Ino lagi na.
Eh, ako naman ba?
Ha?
Ako naman.
Ha? Ay, di kita.
Panalo, Boying ng Tagum.